Paano kung nilamon ka ng balyena? Isipin mong nasa gitna ka ng karagatan. Tahimik, payapa, hanggang sa biglang, kaboom! Isang dambuhalang nilalang ang umahon mula sa ilalim ng tubig, isang balyena, at sa isang iglap, nilamon ka ng buo. Walang oras para sumigaw. Walang pagkakataong lumangoy paalis. Isa ka na ngayong pananghalian. Pero teka, buhay ka pa ba? At dito nagsisimula ang kakaibang paglalakbay mo. Marahil ang iniisip mo ay instant game over kapag nilamon ka ng balyena. Pero ang totoo, may maliit ngunit nakakakilabot na posibilidad na mabuhay ka sa loob nito. Depende kung anong uri ng balyena ang sumakmal sa iyo. Kung ang balyenang iyon ay blue whale, ang pinakamalaking hayop na nabubuhay ngayon, swerte ka pa. Dahil kahit kasinlaki ito ng eroplano, hindi ka niya kayang lunukin. Ang lalamunan niya, singlaki lang ng isang malaking platito. Pinapakain lang nila ang sarili gamit ang maliliit na krill, hindi mga taong katulad mo. Pero kung ang sumalubong sa'yo ay isang sperm whale, ibang usapan na yan. Ito ang tunay na halimaw sa kailaliman. Kayang-kaya nitong lunukin ang isang tao ng buo, at may mga ulat sa kasaysayan na nagsasabing nangyari na ito. Noong taong isang libo walong daan at siyamnapu't isa, isang mangingisdang Briton na si James Bartley ang diumano inalunod sa dagat matapos mahulog mula sa barko habang nanganghuli sila ng balyena. Pagkalipas ng isang araw, nahuli ng mga kasamahan niya ang isang dambuhalang sperm whale. Nang hiniwa nila ang tiyan ng hayop, natagpuan nila si James. Buhay, nanghihina, halos hindi makapaniwala. Ayon sa mga salaysay, ilang oras siyang nanatiling buhay sa loob ng tiyan, sa gitna ng dilim, asido, at pananabik ng kamatayan. Kaya ang tanong, paano nga kung ikaw ang nilamon ng balyena ngayon? Una mong mararamdaman ay ang napakalakas na puwersa, parang hinihigop ng isang dambuhalang vacuum. Wala kang laban, wala kang makakapitan. Mapupunta ka sa madulas at makitid na lalamunan ng hayop, at dahan-dahang mahuhulog sa tinatawag nilang forestomach, ang unang bahagi ng tiyan ng sperm whale. Dito, hindi ka agad-agad matutunaw. Pwede kang mabuhay ng ilang minuto. Pero hindi ito madali. Walang liwanag, walang hangin. Mula sa peder ng laman ay dadaloy ang makakapal na mucus, at ang buong paligid ay unti-unting mapupuno ng amoy ng asido at nabubulok na pagkaing daga. Isa itong buhay na impyerno. At kung isipin mo, ang katawan ng balyena ay parang isang submarine. Makakayanan nitong sumisid ng libo, libong talampakan sa ilalim ng dagat. Habang bumababa siya sa kailaliman, tataas ang presyur sa loob. Masisikipan ka sa paghinga. Kung may sugat ka, mararamdaman mong para kang pinipiga ng isang dambuhalang palad. Hindi lang yan. Sa loob ng tiyan nito ay may digestive enzymes na unti-unting tutunaw sa kahit anong organikong bagay. Mula sa balat mo, papasok ang hapdi. Mabubuhay ka pa ba? Ayon sa agham, may maliit na tsansa. Maaring mabuhay ang tao ng ilang minuto sa ganitong kondisyon, pero hindi ito pangmatagalan. Ang kawalan ng oxygen ang magiging dahilan ng iyong dahan-dahang pagpanaw, hindi ang asido, kundi ang pagkakakulong. Pero teka lang, paano kung makaligtas ka? May isang hayop na kayang mabuhay sa loob ng sperm whale, ang tinatawag na giant squid beak. Ang mga bahagi ng pugitan na ito ay hindi natutunaw agad at minsan ay natatagpuan pa sa loob ng tiyan ng balyena. Buo. Kung ang beak ay kayang makaligtas, ipaano pa kung makahanap ka ng air pocket o sadyang hindi ka pa agad nadadala sa tiyan? Teka lang, parang pamilyar ang senaryo, di ba? Ang istorya ni Jonah sa Biblia. Nilamon ng dambuhalang isda at nanatili sa tiyan nito ng tatlong araw at tatlong gabi. Maaring kwento lang ito para sa ilan, pero kung isipin mong mabuti, ang mga sperm whale ay madalas matagpuan sa karagatang Mediterranean, kung saan naganap ang kwento ni Jonah. Isang posibleng inspirasyon mula sa totoong karanasan. Ngayon, sabihin na nating milagro ang nangyari at nakalabas ka. Paano? Pwede kang maisuka. Nagsusuka ang mga balyena kapag may nararamdamang hindi nila kayang tunawin. Tulad ng tinatawag na ambergris, isang waxy substance na ginagamit sa paggawa ng pabango, at minsang nanggaling sa mga hindi natunaw na bahagi ng pagkain ng balyena. Alam mo ba, ang ambergris ay sobrang mahal. Isang kilo nito, milyon ang halaga. Isipin mo na lang, naligtas ka na, may dalang waxy ball na milyong piso ang halaga. Buhay ka na, milyonaryo ka pa. Pero kung babalik tayo sa realidad, ang tanong pa rin, posible ba talaga? Sa teorya. Pero sa totoong buhay, halos imposibleng mangyari. Ang katawan ng tao ay hindi dinisenyo upang makaligtas sa loob ng tiyan ng isang dambuhalang hayop. At kahit pa mapalampas mo ang lalamunan, ang mga susunod na bahagi ay para na sa tunay na trahedya. Pero sa bandang huli, ang imahinasyon ng tao ang laging lumalaban sa imposible. Dahil sa bawat what if, may kalakip na hiwaga, takot, at pag-asa. At kung sakaling malamon ka nga ng balyena, huwag kalimutang huminga. Kung kaya mo pa.